So yung guys, bali ngayon pala ay kailangan ko lang to i-share sa inyo. Bali ngayon pala guys ay ang um, underway kami o tinatawag na uh, biyahe. So nagbiyahe kami niyan yun. Medyo ano guys, uh, may ano, maalon-alon, maalon-alon ng konti pero kaya pa naman siya kasi hindi naman siya masyado. So yun, bali may tao pala dyan guys na nagbabantay dyan sa unahan. O chinecheck niya yan kung mayroon siyang tubig na pumapasok doon sa may unahan. Kasi kapag mayroon, uh, kailangan yun tanggalin kasi meron kami dyan ano, water pump o submersible pump na ginagamit para mailabas yung tubig. Kasi guys, yung tubig dyan sa unahan ay hindi na nakakalabas. Diyan lang siya na ano, na stuck sa unahan. So kailangan talaga namin ialisin kapag marami. Halimbawa guys, kapag umulan, na-stuck lang dyan sa may dulo. So kailangan namin yan alisin gamit ang submersible pump. So yun, pag ano, kapag umulan, kapag ano siya guys, kapag umulan siya o kaya may, kapag pumasok yung tubig dagat, yun dun sa unahan. Pero kung hindi naman, okay lang. Hindi naman yung ano, ginagalaw. So yung kailangan tagabantayan siya kasi yung panahon ay hindi natin alam kung ulan siya o hindi. Dahil dyan guys, maano dyan, madilim. So pag ano namin sa unahan, saka sa may gilid. So kailangan talaga bantayan na ano. So yan guys, bali kapag biyahe pala kami ay may nagbabantay naman dyan sa ano, kada duty ay kailangan may bantay. So yun, may bantay dyan guys sa unahan. Yun, yung nakakulay pula. Siya ngayon ang duty niyan. At ako naman yung sa dito sa taas. So ngayon ay kailangan ko lang yan guys i- i- i-maintain yung ano, yung dinadaanan. Yun, diretso lang yan kasi hindi pwede paliko-liko kasi um, para hindi guys maano, maano siya sa sa dagat yung alon, hindi siya sa lubong. So pag meron kasi kapag ano siya, may likot yung barko, so delikado din kasi may karga yung ano namin, medyo mabigat. So yun lang guys ang aking ano, may share ngayon sa aking video na to. So ngayon ay uh, naka-duty ko ngayon. So yun lang guys. Salamat guys sa inyong panood.